Kumusta mga kababayan? Nandito na naman ang ating channel na maraming nainip, nabuburing kasi ang pag-usapan natin laging seryoso. Hindi nakakatawa. Pero ibig sabihin mga kaibigan, ang aking pakay sa aking pagbablog, gusto ko pong makatulong sa kapwa. Sa totoo lang, hindi pa nga ako sumasahod. <laughs> Hindi pa kompleto ang aking dollar, pero masaya na ako kasi yung mga nakikinig sa aking mga vlog, kung natuto sila, di maraming salamat. Kasi ako naman, antayin ko na lang talaga kung kailan talaga ako mag-viral dito. Kasi kung ngayon, sa panahon ngayon, kung hindi tayo mag-viral, hindi rin tayo sasahod. Ay, kung kayo naman, kung nagmamadali, gusto nyo mag-viral agad, pwede naman. Yung mga bawal, gagawin natin, mag-viral tayo. Pero hindi tayo sasahod. Eh, paano kung bawal, di ba? Ngayon, dadako na tayo sa ating pag-usapan. Ang pamagat ng ating video, mga kaibigan, paano makaligtas sa bagyong Nando? <clears throat> Hindi po pananakot yung sinasabi ko kung paano makaligtas. Alam ninyo, ako po, magmula nagkaisip, sabagay sa Mindanao ako pinanganak. Sabihin ko na lang na saan ba? Mga dinanas kong bagyo, yung pumunta na ako ng Cebu. Kasi nung yung bata pa ako, hindi man binabagyo ang Mindanao. Experience ko sa mga bagyo talaga, mula Cebu hanggang sa Manila. Alam niyo, takot ako diyan sa mga bagyo, hangin na yan. <clears throat> Ngayon, pag-usapan natin itong Nando. Paano makaligtas? Alam niyo, nandiyan naman lagi ang balita sa PAGASA. Pero alam ba ninyo na malaki? <laughs> Malaki yung bagyong Nando. Sa tingin ko, parang lamunin ang buong Luzon eh. Hagip nga yung Visayas. Kasi yung sirkulasyon niya napakalaki. Halimbawa, nandito lang kung sa Batanes man tatama, hagip pa rin yung Northern Luzon. Pero ang sabi ng PAGASA, mga kaibigan, kung di man kayo nakapanood ng balita masyado, maaring bumaba. Ibig sabihin, pag bumaba, Northern Luzon, hagip ang Metro Manila pag bumaba. Pero kung nasa taas, Batanes, sapul, pero hagip pa rin ang Northern Luzon sa malakas na hangin. Ako dito ako sa Laguna, pero ulan at hangin pa rin ang manalasa sa Laguna, mga kaibigan. Metro Manila nga eh, kasama eh. Ibig sabihin, hindi lang porke sa sentro ng bagyo, doon lang ang ulan. Ganyan, napakalaki po niyang sakop ng ulan na yan. Kung nakikita niyo yung kulay pula sa, wala kasi, <laughs> hindi ako marunong mag-edit eh. Yun po yung kasama ng hangin at ulan. Pinakamalakas lang doon sa sentro. Pero, yung mga gilid, halimbawa dito sa Laguna, hagip ang malakas na ulan at malakas din na hangin. Yun, mag-ingat mga kaibigan. Ay, ibig sabihin, gaano kalakas yung dito sa Laguna? Ay, kung super typhoon eh. <laughs> Eh, kung mahina-hina ang bahay natin dito sa Laguna, liparin din yan. Kasi kung 60 km per hour eh, mayroon yan. Kahit malayo. O, ganun po ang sirkulasyon ng bagyo eh. Kahit yung mga gilid, hagip po yan. Yun po, hindi po ako gumagawa ng kwento. Yan po naranasan ko. Kahit na ang bagyo nandoon, ibig sabihin, malawak ang sakop niya. Depende kasi sa bagyo. Mayroong bagyo, mga kaibigan, na maliit ang sirkulasyon. Ibig sabihin, doon lang yung sa padadaanan niya, doon lang yung hangin, ganon. Pag ganon yan eh. Parang ipo-ipo. Pero kung malaki ang kanyang sirkulasyon, aba, malaki din ang <laughs> sakop niyan. Kaya hagip po, halos nga buong Luzon eh. Ang Visayas, siyempre, habagat naman ang manalasa doon. Sige. Babala ha. Yung mga bulubundukin, mga kaibigan, ay wag na kayong mag-antay na pilitin pa kayong lumikas diyan kasi alam niyo matagal na nag-uulan. Malambot na malambot na yan, kumbaga sa ano, hinog na yan, <laughs> yung bundok. Tapos madagdagan ng malakas na ulan, guguho yan. Kaya po, ayan po ang paghandaan natin sa mga bulubunduking lugar. At yung mga bahain, alam nyo naman kung paano lumikas. Huwag na po magantay ng pipilitin pang lumikas. Kasi pag ang bagyo diyan dadaan sa Sierra Madre, yung dito sa bandang ibaba, yun na po ang babagsakan ng baha. O, laging ganyan eh. O, di man natin na sabihin na pigilan natin yung baha galing sa bundok. Kaya po, ingat po ang lahat. Sana mapaghandaan natin ang pagdating ng super typhoon. At saka alam niyo mga kaibigan, pag ganitong mga ber month, Sana hindi na madagdagan yung super typhoon na yan. Kasi ang alam ko, pag ang mga bagyo ng ber month, malalakas po yan. At madalas tumama dito sa atin. Sa Northern Luzon, Metro Manila, yan po ang mga bagyo ng ber month kung inyong natatandaan. Kaya mag-ingat po tayong lahat. Maraming salamat sa inyong suporta. Hindi ko na mabati ang mga follower ko na kahit naman konti, kung minsan nga nababawasan pa. Basta makikita ako, madaan na ako sa wall ninyo kung anong aking mga ginagawa. Gusto ko makatulong sa kapwa, pero wala po akong perang pambibigay. Ang ibibigay ko kaalaman. Kasi alam niyo, <laughs> kung bigyan mo ng pera ang tao, hindi na magsipag. Pero gusto kong tumulong sa mga gusto maghanap buhay, yung mga magdarating tayo dyan. Magpapahiram ako ng puhunan sa mga maliit na negosyante, walang tubo. Pero kung hindi nyo ibalik ang puhunan, hindi na kayo makaulit. <laughs> Paano <laughs> lulubog ang ating hanap buhay niyan? Hindi naman sa paghanap buhay. Ibig sabihin, paano tayo makatulong sa iba kung naubos ang ating pondo? Sipag po ang kailangan para makaahon sa kahirapan. Ingat po tayo lagi.